Masakit, gago. Masakit. Ah! Ayoko na putang ina mo, kapatid niya.
Ilalagay natin sa YouTube.
Kilitin mo.
Ikaw ah.
Huwag gago. Huwag pare. Huwag pare. Ah, ayoko na putang ina.
Very go.
Oy, Rex ba?
Guys, pwedeng patulong? Guys, Dana.
Kasi may second floor na yun, ano dito.
Dana, halika kayo rito, pwede patulong?
Wag, wag!
Sandali lang, oh, please. Please naman, oh. Nasaan ka ba?
Dito.
Please, tulong naman, oh.
Bakit?
Pakikiliti lang si Owen, please, please.
Ay, si Owen?
Bilisan niyo.
Hindi naman si Nico yan.
Sige na. Sige na. Kilitin mo.
Wag, wag, uy! Gago.
Sige.
Bakit ba kilitin yan?
Dito, sa tagiliran. Game.
Maganda ba ako? Dapat maganda.
Teka, nasakop mo yung ano.
Ay, <laughs> sorry naman.
Game.
Saan ba?
Yan.
Huwag na. Ayoko na, tangina. Lahat niyo, putang ina.
Ay!
Ano yun?
Sige, sige lang, sige lang.
Cellphone mo na.
Ay, putang ina. Bakit? Ay, Richard.
Ay, pasok ka. Wala ako.
Richard, ayoko na, tangina naman, no? Huwag na. Ah! Ayoko na, tangina.
Akin na nanilipan!
Ayoko na, tangina mo.
Bakit?
Ayoko na, pare, pare.
Kailangan mo ng video, puro video ka naman.
Oh, tapos na, tapos na, tapos na.
Okay na.
Talagang binidyo mo, pati yung pag-utos mo sa akin, puta ka.
Hi, Owen. Owen, okay ka lang? Owen, kaya pa?
O yung light up, ano, iuwi mo pa.
Owen, okay ka lang?
Upo ka dito. Magpahinga ka. Okay, okay.